Good morning mga guys. Ito na ang kalalabasan ng ulo ng sidecar, stainless. Ngayon, gagawin, yung mga awang na yan, susuldahin yan ng gamit din ng stainless na rod. Ito tayo yung mga awang na konti. Kasi pag winilding ng stick yan, mabubutas. O, subukan ng latero namin na malupit.
Hello guys, for today's video, nakatadri subong sa Bongbong Welding Shop.
Kaya kung gusto matuto,
Titirahin natin ito ng stainless. Itong gamit to. Tignan mo. Welding rod to. Welding rod to ng stainless. Mababalatan natin. Ano? Oh, babalatan. Subukan natin ito hinangin ng gamit ng acetylene. Stainless to eh. Oh, ayan na. Subukan natin. Ah, kita nyo?
oh, kita mo yung ano, kita nyo, oh. Ang ganda ng ano,
Nahinang siya, no? Ganito lang magtimpla ng apoy, oh. Tapos sabayan nyo na ng
kunting dasal.
sundot ng rod ng stainless, yung binalatan natin. Ayan. Ganyan lang. Naka very simple lang. Kaya kung sino gusto matuto sa ganitong trabaho, subaybayan nyo lang yung video ko.
Basic lang, basic.
Saka paka-like na lang din yung video ko, paka-share and subscribe.
Paki-like and
Kaya kung sino gusto matuto, mag-comment lang. Sasagutin natin yung mga tanong nyo. Ganyan lang, oh, di ba?
oh, diba wala nang awang? Oh, wala nang awang, oh.
Oh, ganyan.
Oh, dito naman sa kabila. Oh, tingnan mo, may awang yan, oh. May awang, oh, diba? May awang.
Ay, kita nyo.
Oh, kita-kita ang awang, oh.
Titirahin natin yan, ha.
Tirahin yan, oh. Tingnan mo.
Tingnan.
Yan ang timpla ng apoy. Oh. Ayan o, ayan. Kaya kung gusto nyo matuto na ano, pwede kayo mag-comment dyan, magtanong kayo. Sasagutin ko kayo. Para i-share din natin yung kunting nalalaman natin. Kasi minana ko pa to sa lolo ko eh. Kaya sabi niya sa akin, huwag magdamot kung anong nalalaman. I-share natin ba? Sa gustong matuto. Oh, tingnan mo.
Wala na awang oh.
Okay lang. Bali, ulo to ng sidecar eh. Ganito, stainless to. Ganito kami gumawa ng sidecar ng Negros to, Negros sidecar. Kaya kung gusto niyo ng paggawa, punta lang kayo dito sa Bongbong Welding Shop. Pagawa tayo ng anong gusto niyo. Stainless ba o ordinary? Oh, tignan nyo, oh. May awang yan, kaya. So, hinangin natin ng
Putpuri anay. Kaya na trucks.
gamit ang welding rod na stainless. Ayan o. Nakapaka-basic lang. Tingnan nyo. Sundan nyo lang yung apoy. Sundutan nyo ng rod. Yung tumutunaw na ano. Tingnan. Ha?